Lamang dagat na naman po ang ulam na ibabahagi ko sa inyo mga kaibigan. Napapansin ko po kasi nakaramihan po sa inyo eh nagugustuhan at comment ng comment kapag ka po ang ibinabahagi kong ulam eh mga simpleng ganiri po ba? Ngayon, ang isdang nakikita nyo, ito po ang nahagilap ko din sa lugar ko sa Amerika. Kung ano man po ang mura at kaya ng bulsa, yun po ang patulan nyo sa palengke. Hahanguin ko na po ha, hindi pa siya lutong-luto. Malasado lang po siya, pero tostado na yung labas eh. Nakita nyo po ba? Oh, patuluin natin yung mantika. Kay sarap nito oh. Oh, ganon. Gagamitin ko na po ha, yung mantikang ating pinagprituhan. Maayos pa naman po yun eh. Dalawang kutsara. Sibuyas po. Luya. Muntik ko nang malimutan yung bawang. <laughs> Bawang po. Kamatis. O siya, sangkutsahin po natin yan. Takpan ko na muna at hayaan po natin maluto. O siya. Sasabawan ko na po. Gusto ko yung maraming sabaw, kaya ito po'y tatlong tasa po ng tubig. Kayo na dumiskarte kung gaano kadaming sabaw ha. Ilalagay ko na po itong ating miso. Hmm, yun. Yung miso po na ginagamit natin sa Pilipinas, yun po ay may kaasiman, di po ba? Yung naririto na ginagamit ko, yun po ay matamis at maalat. So kung gagamitin niyo po yung nasa Pilipinas, lagyan niyo po ng patis. Ayos! Konting paminta po. Hindi kinakailangan ha kung ayaw niyo maglagay. Konting asukal po. Huwag nang umimik kung ayaw ha. Hmm, ganon. Kunyari, miso sa Pilipinas yung ginamit ko, lalagyan niyo po ng patis. Ganon. Ayos! Takpan na po natin. Hayaan po natin kumulo. O siya! Para akong nag-facial, oh. <laughs> Ilagay na po natin itong ating ampalaya. Yun. Kapiranggot na ampalaya lang po itong aking ginagamit, mga kaibigan. Mangyari nung isang araw eh, nailahok ko na yung kalahati dun sa ating bangos, hindi po ba? <laughs> Takpan po natin ha. Hayaan po natin maluto-luto ng sandali yung ating ampalaya. O siya. Talong naman po. O, ganun lamang. Talong. Isang malaking talong po ire. Hmm. Kahit ano pong gulay ang ilalahok nyo, basta yung masustansya, hindi kinakailangang sumunod lagi dun sa nakaugalian. Kung ano meron po kayo, yun ang ihalo nyo. Eh ito meron ako eh, ampalaya at talong, eh di yun po ihalo natin sa ating miso. Takpan po natin.
Alam niyo po, gusto ko sanang maglagay ng mais. Eh baka mamaya makarinig ako sa iba sa inyo kung ano-ano pinagkakakana ko. Eh. So hindi ko na po isasama ito ha. Pero kung gusto niyo eh, mais. Gulay din po yan eh. Di po ba? O siya! Titikman ko muna ha, at baka po walang lasa, eh, mapahiya ako sa inyo. <laughs> Ayos na. Sarap! Takip ulit. O siya! Ilalagay ko na po itong ating pechay. Dapat po din eh, mustasa, hindi po ba? O kaya naman eh, kangkong, kung gusto ang tawag nyo rin eh, sinigang sa miso, o kaya ginisa sa miso. Kaya lang po eh, ito lang ang meron ako, ito na lang. Kesa man maitapaw. O pagkatapos po eh, hinaan natin na ng katitik yung ating uh, apoy. O, ilubalob natin yung ating pechay ng malanta-lanta. Hmm, sariwa po ba pechay nyo? Tsaka po natin ilalagay ang ating isda. Malasado pa po ire ha, hindi pa siya lutong-luto. O, ganiri po. Hmm. Iyon, iyon, iyon. Medyo may kamahalan po itong isdang ginamit ko. Para maiba naman ang isda. At nagtatanong yung iba kung wala na po daw akong, ayan, mailagay na isda, kundi bangus at uh, tilapia. O ayan, maiba po. Takpan po natin. Mahina ang apoy ha. Bukod po dun sa miso, maaaring tawagin po natin itong ulam na ire, lutong bukid. Kung ayaw nyo po ng masabaw, huwag nyo pong dagdagan ng tubig. Basta po mainit ang sabaw. Ayos na ayos para sa akin. Parini na po kayo at nang matikman nyo. Ano po? Nagustuhan nyo po sana. Ganyan ang laging gagawin natin, yung mga ulam na simple, pagkatapos ay ang mga rekado ay murang-mura lamang, madaling lutuin at may sabaw para masustansya. Boom, boom, boom. Tapos na po. Napakadali, di po ba? O bukas, ganun po uli. Si Ron Bilaro, maglagay po kayo ng comment din at binabasa ko. Ayos! Ingat po!